Hello mga mamshi! Maganda pa kayo sa umaga. So good morning! Alam nyo ba mga mamshi, dito sa may halaman ko, meron na namang nagpugad na ibon. Tapos meron siyang itlog, dalawa. Sana nga mabuhay katulad nung mga nakaraan na nagpugad din siya dito. Tapos nabuhay siya. And then si Daddy Christian nga pala, gumagawa na siya ng balag kasi farmer ng lolo niyo. No? Marami siyang tanim. Kaya ayan, nag-order siya ng kawayan. Tapos gagawa daw siya ng balag. Tapos dito sa taas, pakita ko sa inyo yung mga tanim naming kamatis. Malaki na siya. Tapos itong isa, pinruning ko na kasi nga medyo nasa 12 inches na siya. Tapos meron din kaming mga talong na tinanim, walo atang ano yan, paso, parang ganun. Tapos eto yung mga balag mga mamshi na nagawa ni Daddy Christian yun, nakabit niya na. And then meron din kalabasa na tanim siya, kalabasa. Tapos ito ay patola. Tapos yung nasa kabila, ampalaya yan, tinatanim niya yung ampalaya. Pangalawa na yan beses kasi yung isa tumubo pero hindi na tuloy. And then meron tanlad, tapos apat na pirasong bell pepper. Bell pepper yan kasi medyo malaki. Ito naman is okra. Limang ano yan, puno ng okra. Tapos alam niyo, ang dami niyang bunga oh. Tapos sunod-sunod siya na ano, bunga. Mamaya, ma-harvest na natin yan. And then nag-ano agad kami, nagpunla agad kami ng mga pechay. Kasi yung mga pechay namin, inayos namin to kahapon eh. Nilagyan na namin ng kulambo. Kasi nga, pupunta yung pusa dyan. Tapos, dyan siya nangangalkal. And then, tumatae, <laughs> mga mamshi. Tapos, ayan yung mga sineparate-separate ko.
Sa
isang seedling bag kasi, nung nakaraan mga mamshi, tatlo siya. Eh, napansin ko, ang payat nung iba. Tapos, yung iba naman malaki. So, pinag-separate ko na lang para lahat siya is malusog. Tapos, mga mamshi, maghahalo na lang uli ako ng mga, ano dyan, lupa. Tapos, ito nga siya. Ayan o, yung iba. Yan yung malalaki. Yan yung mga iniwan ko. Tapos, yung mga katabi niya, ang papayat. <laughs> Mga malnourished. Nag-aagawan siguro sila sa ano, nutrients ng lupa. Kaya ganun. Tapos itong mga doggy ko, ayan, ewan ko kung ano yung tinatahulan nila dyan, kung ano yung nakikita nila dyan, kaya tahol ng tahol. Ayan, sa pagkakataong ito nga, mga mamshi, ang aking unang harvest ng okra. Tingnan natin kung makakailan tayong okra. Tapos, lagi ko po yung pinuputulan ng dahon kasi yung dahon niya, mamshi, sobrang laki. Sobrang laki ng dahon niya. So, nakakaagaw pa rin yun sa bunga. Imbis na sa bunga na mapupunta, sa dahon pa mapupunta yung mga vitamins niyan. Kaya, palagi ko siyang pinupruning. Si Daddy Christian naman, nanghihinayang siya. Sabi ko, hindi naman natin kailangan yan. So, ayan na yung na-harvest ko. Uy, fresh na fresh. And then, eto naman is nag-pruning siya ng ano, kamote. Malamang meron ng laman yan sa loob, mga mamshi, bunga. Kasi nagbubulaklak na siya. Tapos yan, pinapil naman ni Daddy Christian nyo na magwalis-walis, ano. May balak yatang gawing, ano, yung rooftop. <laughs> Gawing parang gubat. So, naka-harvest din ako ng kamote. So, soon din na tayo bibili ng gulay. Yun lang. Thank you, Garden.